Great day everyone! This is Marian Prado, a senior high school student from Bohol. And good news kasi nakuha na po natin yung in-cash ko po worth twenty-two thousand pesos. At ngayon pupunta po tayo sa mall kasi bibilhan naman natin ng one sack of rice, panda rice, yung parents ko. At timing po kasi nag-message talaga yung mama ko na need niya po ng pambayad ng tuition ng kapatid ko. At let's go! Nandito na po tayo ngayon sa Marcela Mall. Tara!
Dressing of Ariel Dressing of his students.
Thank you H D S and thank you to Coach Hilda sa pag-guide sa akin dito.